Wala. Alam mo, swerte mo kay Boss Eugene. Walang katapusan na regalo.
Kaya nga eh.
Boss Eugene, ano ba, ano ba gusto mo dito? May, na, may nagusto na daan ka ba dito? Ano bang trip mo?
Kahit ano lang, yung galing lang sa puso ni Boss, ano Eugene.
Ang diba gusto niya yung piyaw?
Ah.
Hindi naman tayo demanding.
Ha? Gusto mo piyaw?
Yung piyaw gusto.
Para pampaswerte.
O, pakita natin yung itim.
Yan, piyaw, piyaw. Ito pala, pam- ay, ito maangas to, boss. Yung all gold! Yung all gold, wala pa tayo all gold? Oo, mura lang yan all gold. Ito, ito!
Ito pa, oh.
Ito, talaga mahal. Magkano to?
one hundred thousand.
one hundred thousand! Gusto mo ba to? What? Pag gusto niya, bibilin ba natin?
Hindi naman tayo pwede tumanggi sa isang diwata.
Ah!
Gusto mo ba?
Alam mo, minsan
Yes.
Oh, gusto mo to?
gusto ko na kayo si Sir Eugene.
Oh, gusto, ganito, ito, magkano to?
forty-five.
forty-five. O, one hundred ito.
forty-five din.
forty-five.
forty-five.
Ano gusto mo?
Siguro dito na lang ako para mas hindi masyadong mahal.
Oh.
Ah, eh, tanong natin si Boss Eugene. Boss Eugene, anong gusto mo? Regalo kay
Hindi, baka kasi gusto ni Diwata ng singsing.
Parang mas bagay yung gold gold sa kanya.
All gold. All gold. Sukatin natin! Sukatin natin! Sukatin! Sukatin. Ay!
Ay, bagay!
Taray, oo.
Medyo careful ka lang kasi medyo, pag twenty-four karat malambot.
Na ay, oo, madaling mayupi yan. Pero yan, talagang may presyo
Malambot.
Yan, tunay na gold.
yan. Talagang mabibenta mo yan.
At saka di ba yung piyaw pang paswerte to?
Yes, papa. Labs, to.
Mas nadami, mas nadami ba yung tao sa paresan niya tsaka mag-expand ang paresan niya?
Totoo!
Oh, Labs, turo mo pa paano suotin.
Hindi, tama yan. Yung puwet papasok sa'yo para yung pera papasok sa'yo. Tapos pag suot mo na, huwag mo nang papahawak sa iba.
Hawak, huwag mong papahawak yan.
Kasi yung swerte mapupunta sa'yo.
Pag hawak ka, tapikin mo agad.
Sabi, ha?
So ayan ha, pag na napunta to sa akin, bawal hawakan. Ako lang
Bawal naman. Pagka ginag, paano, kunyari, kunyari, ako, ako, ano, customer ako.
Yes!
Ay, Diwata, ang ganda, ano gagawin mo? Tapikin mo agad, ganun, wag!
Haw-
<laughs>
Wag, wag!
Don't touch.
Ah, oh, testing, oh. Oh, testing. Ay, ang ganda naman yung Diwata.
Ay, bawal.
Ah! Tama, tama. Oh, ayan, bigay na naman syempre ni Boss Eugene.
Boss Eugene, totoo to.
Yes.
Maraming salamat ha.
Ay,
Hindi kasi
<laughs>
syempre, totoo yan.
alam mo, alam mo si Diwata nung simulang napasok siya sa Shift family natin, very appreciated natin kung paano siya sumuporta rin sa atin sa Shift. Tingnan nyo naman.
Lagi.
So, tayo naman, na parang nagda-live siya tayo, we appreciate people and it's time na mapakita natin a simple appreciation sa kanya and sa, uh, tayo naman, pamilya tayo, hindi naman tayo mapagbilang, di ba?
Yan, alright.
And uh,
Uy, okay. Tanda mo, bawal.
Sangla.
Hawakan eh.
Bawal isang la, bawal hawakan.
Bawal hawakan pag tapik agad ha.
Pwede naman isang pag walang wala, pero hindi ka mawawalan.
Uh, hindi ka mawala. Hindi, tayo, hindi tayo bibili ng alahas para isang lang.
Kaya darating.
Kaya tayo bumibili niyan is
Ang ganda.
dapat bigyan mo rin si Diwata ng souvenir ng ganito.
Oo naman.
ala ka, ay, iba talaga si Boss Eugene.
Di ba?
Iba ka talaga, Boss Eugene. Oh, ito pa.
Dagdag mong souvenir yan sa ano mo, sa doon sa bahay mo.
Sa, sa bahay mo, doon sa binigay ni Maring Rosmar.
Kasi pampaswerte, pampaswerte yan.
Display lang to. Nakaganyan lang yan. Kailangan naka-display lang yan. Parang laki
Pampaswerte yan.
Pero gold siya. Gold yan.
gold din yan. Yan. Naka, mga zodiac, mga ano to, horoscope mo. Ayan, suotin mo na. Huwag mo na ubarin.
Suotin ko na.
Lagi mo na yung susuotin dahil tanda mo, maalala mo lagi, she vlog.
Basta laging ang puwet papasok.
Ay, bawal hawakan.
Ay, sorry.
Ayan.
Hindi yung puwet.
Papasok! Baliktad!
Oh, eto, eto, bigay naman to ng gold boss.
Baliktad yung pera!
Bigay naman namin to.
Oh!
Eto, bigay naman namin sa ito. Bigay natin sa kanya.
Oh, eto, gold din siya. Gold.
Pampaswerte sa tindahan mo. Ayan, oh, ayan ha.
Ayan.
Tapos biglang mawala ito nung kinuha niya pera yung gold.
Sa office.
Oh, ayan. So, ayan, syempre, ito, lahat yan, babayaran niya ni Boss Eugene. Baka akala, nagbigay ako. Hindi, ito lang bigay ko. <laughs> Alam mo naman tayo, buraot lang si Boss Toyo. Ito ba yan, gege?
Oh, bibigyan mo siya nito.
Maya, makalimutan ko.
Iba talaga to si... Kung matatandaan niyo gender reveal ko, nag-ito si Sir Eugene pa
two hundred thousand ang binigay para sa baby.
para kay baby.
Magkano, magkano ang ano natin kay Diwata?
Last, magkano sa... Ito, pag na Boss Eugene, bigay po namin to sa kanya. Ito, regalo. Regalo lang po, baka na naman.
J B.
Sasabihin na naman. Hindi, alam niyo kasi, pag nagbibigay ngayon kay Diwata, parang masama eh. Usually, sabi, ah, bakit ang daming tutulungan?
Minsan.
Ito, hindi tutulong kay Diwata. Lucky charm lang to. Regalo to. Bigay lang to. Magkano lang to. Hindi to nakakapagpabago ng buhay. Kasi minsan, kasi nababasa ko, nanonood ako eh. Once na tinulungan si Diwata, nagbigay, sabi na, bakit yan ang tinutulungan, bakit ganon. Diba? So, ito, hindi po tutulong. Bigay to regalo. Magkano lang naman to. Hindi masakit sa bulsa tong mga lucky charm na to, diba?
Ito naman sa amin kasi is uh, appreciation.
Ito naman sa akin, ship is appreciation.
Ap- appreciation sa sa oo.
Tsaka, family, ship, family, under contract to ship. Kaya, one year.
For one year, diba? Tsaka sa ano.
Ako, marami rin binigay sa akin si Boss Eugene. Hindi lang namin, hindi lang niya pinopost, pero sobrang bait niyan.
Oo. Sobrang bait ni, ni Boss Eugene.
So, yun, yun lang, para lang malinaw.
Makakandidato ba si Boss Eugene?
Ayan, gusto ko lang din magpasalamat kay Boss Eugene, tapos siyempre kay Boss Toyo at saka kay Madam.
<laughs>
Thank you so much po sa inyo.
Huwag niyo masamahin yung nagbibigay, ganun talaga. Eh, yung iba nagbibigay, di natin alam kung ano yung mga purpose. Pero at least, ah, nagbigay. Hayaan nyo na lang, huwag nyo nang intindihin yung mga negative vibes. Alam mo, mahirap kasi lagi pag puro negative. Wala na tayong magagawa doon, given na yun, di ba? So,
Teka, magkano ba yung babayaran ko kasi baka ma-
magkano live?
one oh five.
magkalimutan?
Sa manager
Ha?
one oh five po.
ko.
one oh five thousand.
one hundred five thousand.
Yes.
Yan. Ang maliit na regalo natin para kay
Yun! Si Boss Eugene na nagbigay! one hundred five thousand, ha? Ako, magkano lang to? Let's magkano to?
After fifteen.
Oh, fifteen thousand ang binigay ko. fifteen thousand.
Ah, di ba?
Yan, oh. Ah, ito, ito, swerte to. Dahil mo lang doon, lucky charm sa tindahan mo.
Sa office.
Yan, gold din yan, eh, gold. O, di ba? Sa office. Yan. Ito ay regalo lang. Hindi to tulong, ha? Baka sa inyo, ba't ang tinutulungan si Diwata? Hindi ko to tinutulungan to. Wala akong binigay dyan, kahit piso.
Ipasok mo.
Ha?
Baby, huwag na ipasok to para hindi masira.
Oh, Boss Toyo.
Ako tinulungan ni Boss Eugene kasi nabenta ko siya. O, di ba? Ganun ako kagaling.
Ay, Pamilya naman kayo ni Diwata sa atin, hindi naman tayo mapagbilang.
Oh.
So, suportado ng ship ang negosyo mo, suportado ng ship ang mga masisipag na endorser natin at kapamilya natin.
Yan, oh.
Basta anything, saka naniniwala ko yung binigay, yung binili natin ngayon is pam- pampaswerte yan and tulad yan sa expansion ni Diwata, sakto, may opening si Diwata.
Yan. Thank you. Sweat, mag-build na. Q C, malapit sa amin.
Oh, Q C, di ba? So, second branch niya. So, so tayo naman, tayo naman, we we hope for the long success of Diwata also and more branches, di ba?
Halos kapitbahay ko lang yan, panay boxer. Okay. Ayan. Yan.
Salamat po.
Yan, salamat. O ha? Kumita pa ako. Baka sabihin nyo, nagbigay ako para magpa-trending ko. Hindi. Hindi ako nagbibigay.
Ito, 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 ito.
Kumita pa ako. Oh. <laughs> So, yan, maraming.
Teka lang, wala pa yung bayan ng kaldero.
Ay!
Ay! Ay!
Oh,
Nako!
Muntik, muntik mo nang makalimutan.
ito pala. one thousand, two thousand, three thousand. Oh, di ko binigay sobra.
Ayan, itong, itong bigay ng bayan ni Boss Toyo ng kaldero.
Oh. Ganon ka ba si Boss Toyo?
Mamaya, ibibigay ko din to dyan sa inyo.
Oh, di ba?
Eh!
Kahit meron na akong bonus, ibibigay ko rin to dyan sa inyo. Maswerte yung madadaanan natin ngayon na kailangan ng three thousand pesos.
Ay, ay, ay.
Okay, promise ko yan mamaya.